So ito, malaking balita, okay? React po tayo. They are getting desperate. Pero sa totoo lang the more I think about it, eh parang ano eh, parang medyo brilliant din yung move na ginawa nila eh. So pag-usapan po natin na tatlong Duterte ang tatakbo bilang senador next year. Okay, ito yung sinabi ni VP Sara sa kanyang interview from SMNI.
Yung senador campaign.
Lahat sila, lahat sila, lahat sila raring na tumakbo eh. Si PRD, senator, yung kuya ko, si Paolo Duterte, yung congressman ngayon, senator, si Sebastian Duterte.
So tatlo ang Duterte next year for senator.
Yes, tatlo ang Duterte next year.
Confirm na ba yan galing sa iyo, VP? Or sa mama mo?
Okay na yan, Okay na yan, ma'am.
Walang president sa Duterte, ma'am.
Ha?
Walang mag-president sa Duterte.
Mingon sa ko ang mama, manghod ko no.
Ikaw yan.
Dagan ko senator.
So, sinabi din doon sa mga report na lumalabas nga na 2028 si Baste yung magpe-presidente. Kung titignan nyo yung edad ni Baste ngayon, he is 36. So, aabot eh. Aabot. May 4 years pa. So, mga 40 na siya by 2028 presidential elections. Okay, so, himayin natin. Naku po. Ang dami <laughs> namang pangit. Okay? Pangit. Unethical. Medyo nakakabastos ng buong political system na, 'di ba? Tatlo-tatlo kayo, mag-ama, magkapatid, tatlo kayo tatakbo sabay-sabay, magkakasama bilang senador. Parang hindi siya tama eh. Hindi siya tama eh. Wala na bang ibang mga pwedeng maging senador, silang tatlo sabay-sabay? Pero sa totoo lang, they are getting desperate at pag desperado ka, eh, kumbaga, all in. All chips are on the table. Ito na. Okay, sa totoo lang kasi guys ito, real talk lang din tayo. Alam nyo naman dito sa channel natin, real talk tayo. Okay, wala silang kahit anong advantage ngayon. Okay? <laughs> Lahat nasa admin. Okay? Ang tanging meron lamang ang mga Duterte ay yung rabid base, rabid core ng kanilang mga supporters that might be enough para magpanalo ng mga senador. Okay? At kung sakali, by any chance, may makapasok dyan na dalawa, o <laughs> awa ng Diyos, tatlo, <laughs> wag naman sana, o may makapasok dyan dalawa o tatlo, kaya nilang manggulo mula sa Senado. Okay? Kaya nilang i-hostage <laughs> yung Senado. At magiging malaking problema yan para sa Marcos administration. Hindi nila kayang gawin yan sa Kongreso kasi the numbers are not in their favor. Di ba? Lahat kakampi halos ng mga Marcos, ni Romualdez.
Kahit nga yung mga sarili nilang kongresista na yung Duterte Youth na yan, tsaka yung mga Davao na congressman na hindi din makapalag. Di ba? Hindi din makapalag. Yung si Pantaleon, parang sumuko na lang. Sige, tanggalin nyo na ako. So, hindi nila kaya sa Kongreso. Sa Senado, 24 lang yan. Kung tatlo yung mailusot mo, tatlo ang mailusot mo, you already have 1/8. 1/8 of the number of votes kaagad sa Senado. Kung mailusot mo pa si Bong Go, tapos si Bato maipasok mo pa, lima kaagad. May lima kaagad block. Tapos nandiyan pa si Senator Robin, Senator Imee. Kung si Senator Imee, kung makalusot din, kung kakampi pa rin nila by that time. So, meron ka kaagad malaking bloke diyan sa Senado na pwedeng manggulo, pwedeng idiskaril yung pong natitirang 3 taon ng Marcos administration in preparation para po sa 2028 kung saan po ilalaban nila kung sinong Duterte yung pambato nila. Eh? Sa akin, it is unethical, it is parang pambababoy of the system, pero yan ang tanging alas na meron yung mga Duterte. Kasi pag lumabas pa yung ICC, di ba? Bago mag-eleksyon, ako eh alanganin pa sila niyan. Kumbaga ano na eh, ito na to eh. Kumbaga fight to the death na to eh. <laughs> Kumbaga survival na ang pinag-uusapan dito. Kasi the administration is going for all of them. 'Di ba? Kahit yung sa Davao, tinatarget na. Kahit yung sa, kumbaga lahat ng mga kaalyado nila, didispatcha na, tatanggalin na. So, fight for survival sa kanila eh. And their best asset is the Duterte family mismo. Sila yung merong support mula dun sa kanilang rabid fan base. Hindi yun napapasa. Hindi mo pwedeng ipasa yan kay Harry Roque. Hindi mo pwedeng ipasa yan sa kung sino mang papatakbuhin mong senador. Dapat Duterte mismo apelyido mo. Okay, so parang Trump din yan. Di ba si Donald Trump sa Amerika na ipapasa sa mga anak. So yan ang political play ng mga Duterte. It is, ako talagang medyo nakaka ano eh, talagang unethical talaga eh. Pero kumbaga kung strategy wise, may punto eh. May punto, <laughs> okay? Ang tanong na lang, kung kaya nilang mag-survive by 2025, syempre, dahil nagdeklara yung tatlo, dineklara ni Sara for them, ay susugurin yung tatlong yan. Di ba? Lahat lalabas. Lahat kay Baste, lahat kay Pulong, yung 51B, ilalabas na naman yan, and kung ano pa. So, yung kay Digong, yung sa ICC, kumbaga ano na eh, nagdeklara na sila, all out war na, banggaan na kung banggaan. At kapag ganyan ang bangga, ilalabas mo na yung pinakamalaking armas mo. At yun nga yung mga Duterte family mismo. Okay? So, in terms of sa pagtakbo ng president, parang nabasa ko nga, si Baste ang inaay nila na tumakbo sa 20. That is good din to deflect Kay Sara. Para si Sara could be flexible. Hindi, si Baste yung tatakbo, hindi ako. Tapos pag malapit na yung 2028, kung mas mabango si Sara, siya yung sisingit na ganun. Pero either way, di ba? Kumbaga, meron silang options kung sino ang ilalaban mo. Kumbaga, ano eh, naririnig natin before yung Duterte family, parang medyo may inner ganon, may inner rumblings. Ngayon hindi, united na sila, eh, sama-sama sila. It is the survival of their family dito eh. Ang tanong ngayon, sino maiiwan sa Davao? Will Sara Duterte run for mayor sa Davao? Will she give up her vice presidency to make sure na hindi mawawala sa kanila yung Davao? Kasi definitely, kung Baste o Sara, mas mabigat kung si Sara yung tatakbo sa Davao kung merong ilalaban yung administrasyon na mayor doon. Buhusan talaga yan, awayan talaga yan. Di ba? So, very interesting. And yun nga sinasabi ko, that might coincide kung bakit ngayon nag-resign si VP Sara sa DepEd. Kasi they are preparing sa October filing for the elections next year kung saan ito yung dito may laban yung mga Duterte eh, sa tuwing eleksyon eh, kasi meron silang solid base eh. So makita natin and anong magiging response dito ng palasyo. Eh, meron pa tayong 10 months, syempre, mga taga-palasyo, mga taga-admin, eh, hindi din papayag yan ng basta-basta na ano. Eh, makikita natin. Talagang so very critical sa future ng bansa natin yung 2025 midterm elections. So, thank you very much, guys. See you po sa next vlog. Gawa pa tayo kasi developing story to, okay? So, bye-bye.